Humihina na ba si Mister sa kakapakpak? Naiinis na si Mrs. dahil palagi na lamang itong bitin. Dahil si Mister ay palagi na lamang lupaypay. Naku, nakakainis nga yun kahit sino ba naman ano, yung palagi na lamang ganun, paulit-ulit na lang na lupaypay. Bitin na bitin talaga si Mrs. Naku, naku, Dudong, makinig kang mabuti kung gusto mong manumbalik yung saya mo. Manumbalik yung sigla mo ba sa kakaganyan, no? Pak, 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 pak. Oh, kung ano-ano ang iniisip niya, no? Pinapatawa ko lang kayo. Oh, eto na, Dudong, ha. Makinig kang mabuti. Eto na, hindi ko na patatagalin ang mga pagkain na pampalakas. Para ito sa'yo, para sa resistensya mo, para hindi na mainis sa'yo si Mrs. Dahil palagi na lamang itong bitin. Naku, naku. Siyempre, eto na, hindi ko na patatagalin, ano, ibibigay ko na sa iyo. Walang iba kung hindi ang sili. Yes, tama ang narinig mo. Sili ito. Yan yung nakita mo, sili, di ba? Alam nyo ba, ang sili ay hindi <laughs> lamang ito pampaanghang. Ito ay nakakapagbigay rin ito ng resistensya sa ating katawan. Nako, kapag ikaw ay resistensyado, punong-puno ng bitamina ang iyong katawan. Siyempre, di ba, napaka-high energy mo. Hindi ka madaling mapagod, hindi ka madaling maano ba, mairita, <laughs> ganon, maiinis, hindi ka madaling dapuan ng mga sakit. So, ibig sabihin, kapag ikaw ay energetic, ganon, ay, syempre, pagka ginabihan, ay energetic ka din pagdating sa ganyan. Eto pa, sibuyas. O, ayan, sibuyas ha. Alam nyo, kapag kumakain ka ng sibuyas, lalo't lalo na't sariwa, naku, napaka-epektibo ito. Pero kung ayaw mo naman siyang kainin ng fresh, eh, pwede mo naman siyang ilagay sa gulay, isahog-sahog, di ba? Ito yung ano natin, yung ginigisa sa mga kawa, di ba, sa mga gulay. So, ayan, lagyan mo ng maraming sibuyas. Mas maraming sibuyas, mas maganda, mas epektibo. Magkakaroon ka agad ng kinagabihan ng pak, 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 pak. Naku, Dudong, sinasabi ko sa iyo, sibuyas lang ang katapat dyan. <laughs> Kaya, ayan, bumili ka ng sibuyas ng 1 kilo, pero huwag mo namang kainin, ano, huwag mo namang kainin ng madami. Ika nga, kahit anong nutrition pack, o I mean, yung kahit ano pang masustansya ang kinakain mo, kung madami naman ito, ika nga, di ba, lahat ng sobra ay masama. Kaya, okay na yung isa o dalawang sibuyas kainin mo sa isang araw. So, ayun lamang. At eto pa ha, para pangpagana sa pak, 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 pak. Mayroon kang energy. Pag marami kang sustansya, mas marami kang magagawa. Pag maraming energy, mas marami kang magagawa nga. So, ayun, pagdating sa gabi, mas maraming pak, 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 pak.
Oh, di ba? Ang saya! O, eto pa, pinakahuli. Hindi ko na patatagalin pa. Walang iba kung hindi ang kalabasa. O, ayan, kalabasa. Alam nyo ba na ang kalabasa ay nakakapagbigay rin ng resistensya? Hindi lang ito pampalinaw sa ating mga mata. Kung hindi, nakakapagbigay din ito sa gabi ng resistensya. Oo, naku, naku. Alam nyo, ang kalabasa ay maraming nutrients sa ating katawan. Kaya naman, kung maraming resistensya, mas maraming pak, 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 pak. O ano, naku, naku, pinapatawa ko lang kayo. Kayo naman kung ano-ano ang iniisip nyo. O, ayan Dudong ha, alam mo na ang mga pagkain ng mga resistensya na makakatulong sa'yo sa ganun nga, sa gabi. <laughs> Para hindi naman mabitin si Mrs., ano, kasi alam nyo, real talk lang tayo dito, ano, kapag si Mrs. palagi mong binabaliwala, hindi mo na pinapansin, sarili mo na lang iniisip mo, lalo na't nabibitin pa, no, diba, yung malapit na malapit na sana, nabitin pa. <laughs> So, ayun, kailangan talaga na paminsan-minsan ay bigyan din natin sila ng pansin. Hindi mo na nga dinidate, tapos bitin pa kapag gabi sa araw ng schedule nyo. Kaya pasayahin mo naman siya sa mga maliliit na bagay. <laughs> So, ayun lamang. At syempre, lagi kong sinasabi dito, always honor your wife, love your wife, respect your wife. At syempre, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please naman, i-follow mo naman ako, i-subscribe mo naman ako, i-click mo na yan. Para mas marami tayong subscriber, marami tayong viewers. So, ayun, mas masaya yon. Mas lalo tayong gaganahan na gumawa ng mga videos na marami pang iba. So, ayun lamang. Maraming maraming salamat. Bye, bye, bye!